Hindi po namin alam kung ano ang naging basehan nyo para i-contempt ang ama ko. Ni hindi niyo po siya hinayaang magsalita o magpaliwanag at hinatulan na kaagad ng pagsisinungaling.
Bahagi ito ng halos limang minutong video sa Facebook ni Doctor Hazel Tumang, anak ni dating Mexico Pampanga Mayor Teddy Tumang, ukol sa sinapit ng kanyang ama sa House Quad Committee hearing. Nagsilbing resource person si ex-Mayor Tumang sa inquiry nitong Miyerkules, November twenty-seven, kaugnay ng investigasyon sa nakumpiskang three point six billion worth ng shabu sa Empire nine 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 warehouse sa kanilang bayan noong twenty twenty-three.
Mayor Tumang, you're lying, Mister Chairman.
Hindi ko lang po naku...
With that, Mister Chairman, I have warned you, pasensyahan po tayo. I move to cite in contempt, Mayor Tumang.
Your, Your Honor, can I explain po para makuha niyo po yung point ko? Uh, please, please po, Your Honor.
Sandali po. Sandali po. You're not yet recognized. Mister Chairman, once again, I move to cite in contempt Mayor Tumang in violation of our Section eleven, paragraph B.
Binigyan ng contempt order ng House Quadcom ang dating alkalde dahil umano sa hindi pagsagot sa mga katanungan at pagtatago ng impormasyong kanyang nalalaman.
Hindi ko po personally kakilala si Willie Ong and uh, Eddie Yang. Pumunta po sa munisipyo, doon ko lang po sila nakilala dahil uh, nag-inquire na bibili po silang lupa.
Ayon sa anak ng dating alkalde, malinaw at masyadong halata ang planong panggigipit na ginagawa sa kanyang ama. Ito anya ang dahilan kung bakit nagdesisyon siyang basagin ang kanyang katahimikan.
Ganun po ba ang ginagawa ninyo kapag hindi kayo sang-ayon o hindi nyo nagustuhan ang mga sagot ng inyong mga nililitis? Masyado naman pong pang-aabuso yan ng kapangyarihan. Pero masyado nyo po kaming pinopolitika. Sobra na, nakakagalit na, hindi na tama.
Paniwala pa ng nakababatang Tumang, nagsimula ang umano'y panggigipit sa kanyang ama mula nang magdeklara siya ng kanyang planong tumakbo bilang kinatawan ng Tersera Distrito ng Pampanga.
Anong ginawa ninyo? Lalo na yung nasa taas dyan na nakadikit ngayon. Yung kaso ng ama ko na matagal ng dismiss, ibinalik nyo. Kayo dapat ang kasuhan sa ginawa niyong yon because that is double jeopardy. Hindi pa po kayo nakontento. Tinanggal niyo pa po sa posisyon bilang alkalde ng bayan namin.
Bago magtapos ang video, sinabi pa ni Doctor Tumang na ang umano'y pang-aabuso sa kapangyarihan ang nagtulak sa kanya para kumandidato sa darating na halalan.
Ako ang humabol bilang congresswoman, hindi lamang para bigyan ng hustisya ang aking ama, kundi para bigyan ng hustisya ang buong Tersera Distrito.
Dahil kung ang abuse of power ay nagagawa nyo sa amin, mas magagawa nyo ito sa mga ordinaryong mamamayan.
Samantala, bago maghating gabi ng Miyerkules, November twenty-seven, pinawalang bisa ng Quadcom ang contempt order laban kay dating Mayor Teddy Tumang, kaya siya pinayagang makalabas na ng House Detention Facility. Ayon sa Quadcom, conditional lifting lamang ito at kinakailangang makipag-cooperate ng dating alkalde sa mga susunod pang pagdinig. Justin Dizon, C L T V thirty-six News.